Ayun, ito nga guys, magluluto tayo ngayon ng ginataang kalabasa at ng talong with tinapa. Sabi ko nga sa inyo guys, hindi ako naniniwalang wala kayong maiko-content. Maraming pwedeng isipin sa bahay. Kaya tara, simulan na natin. Pakita ko muna sa inyo yung ingredients. Hindi ito yung kasama sa ingredients natin. Paborito ko lang to. So, hello mga Lodi. Ito na nga si ALROCK and welcome to my channel. Kung bago ka pa lang sa channel ko, pwede mo na akong i-subscribe at i-hit na rin yung notification bell para hindi ka mahuli at updated ka lagi sa aking mga video. So, yun. Magluluto nga tayo ngayon ng ginataang kalabasa at ng talong with tinapa. So, simple lang, simple lang to guys ha. Hindi ako eksperto. Disclaimer, hindi po ako eksperto sa pagluluto at simple lang tayo guys. So, yan. Let's start na. Pakita ko sa inyo yung ingredients.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's
Siyempre guys, bago tayo mag-umpisa, dapat meron kang ting!
chasing us, all we'll ever trust.
Sandok.
Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll
Oh, ayan guys, ito. So, ito yung uunahin natin, no? So, syempre, may anggulo-anggulo tayo dyan nalalaman, di ba? So, ayan. Unahin natin. Unahin natin yung bawang, no? Bawang, luya, tsaka ng sibuyas. Yan siya nakagas, di ko makita eh. Mahirap humawak ng nagbo-vlog tapos nagluluto, di ba? Alam niyo naman yan guys, di ba? Tapos guys, pag okay na yon, pwede mo siyang ilagay yung ano, yung tinapa na tawag natin, no? Ito, so ito yung tinapa. So ito, sige. Lagyan na natin.
So guys, pagtapos nun, syempre ilalagay na natin yung gata, no? Yung gata na nandun, no? So, pag okay na yun, ha, huwag nyo susunugin yung tinapa tsaka yung mga ingredients na una-una, no? So, ilagay na natin yung gata. So, kapag nalagay nyo na yung, ano, kapag nalagay nyo na yung gata, hintayin natin siyang kumulo, guys, no? Hintayin natin siyang kumulo. So, syempre guys, lalagyan nyo lagi ng ano yan, ng asin, no? Lalagyan nyo ng asin tsaka ng betchin or kung anong gusto nyo pampasarap dyan. Pero ako nilagay ko lang ng asin tsaka ng betchin. So, simple nga lang itong luto na to. Uh, hindi naman ako eksperto, hindi naman ako chef, no? So, yon.
A few moments later.
So, yun guys, kumukulo na yung gata natin. So, napakulo ko na siya siguro ng five minutes, no? five minutes to ten minutes, okay na yun. five minutes to ten minutes, guys. Pwede nyo nang ihalo yung talong and kalabasa. So, let's halo-halo na.
Bye-bye.
So, ayun guys, no, nahalo na natin lahat yung ingredients natin. Pinapakulo na lang natin. So, hintayin natin yung kulo. Siguro, it depends din kung gaano kalakas yung apoy nyo. Kaya, hintayin natin siya ng maluto habang pinapakulo, no? So, ayun na siya guys. Hinihintay ko na lang siyang maluto. So, hintayin natin yung resulta mamaya in a few moments later. Siyempre guys, habang hinihintay natin yun, kailangan natin magkumpuni, magkumpuni, no? So, ang daming kalat sa <laughs> tambak na ako ng hugasan.
A few moments later.
Ayun guys, so natapos na tayo. Naluto na natin yung ating kalabasa na ginataang kalabasa na may talong with tinapa. So yun, sigurado tikman na natin kung anong lasa ng ating... Pero bago yan guys, uh, pwede ko munang i-shoutout yung ating mga kaibigan, mga napakabait na dapat yung puntahan guys. Sigurado hindi kayo iiwan ito. Tsaka shoutout na shoutout dito sa mga to kasi napakabait guys, no? Hindi sila makakalimutan panigurado. So shoutout kay Lodi Sia, I M Sia, Lodi Kimidora Biana, kay Lodi It's Romily, kay Lodi Shima Alcaide, kay Lodi Azores T V, kay Lodi Kalox T V, kay Lodi Chloe Ina. Sino pa ba? Ayun yung, basta mga Lodi ko, ano, shoutout na lang sa inyo. Sorry sa mga hindi ko nabanggit, pero susunod, babawi ako sa inyo guys. So, yun guys, uh, maraming maraming salamat sa panonood sa akin. So, titikman muna natin yung ating niluto, no? So, yan, tikman natin. Oh my gosh! Grabe guys. Kung matitikman nyo to guys, talo pa yung luto ng chef. <laughs> Pinuri yung sarili. Pero guys, yun nga, no? So, nakapagbigay ako ng ano, ng siguro sa mga hindi naglu-, hindi nagluluto dyan, may alam na ta-, alam na tayo dyan, no? So, yun. Siguro nakatulong naman ako sa inyo kahit pa paano. So, yun nga, hindi ako naniniwala na wala tayong content. Depende rin sa niche, pero pwede nyo naman isingit yun, eh, yung mga paano magluto, paano maggantong ganyan, mga prank. Basta, gusto, kung gusto mo yung ginagawa mo guys, yun nga, sabi ko nga kanina sa video ko, sa last latest video ko, sabi ko nga, you can do all things through Christ who strengthens you, no? So, huwag ka lang matakot, huwag mo lang ikahiya yung sarili mo, maging confident ka lang sa mga ginagawa mo, kahit hindi ka maligo, kahit ano pa yung itsura mo guys, huwag mo lang pakialaman yung mga negative na alam mo na yun, no? So, guys, maraming salamat. Uh, God bless to all of you na nanonood sa akin. Maraming salamat. Guys, kung pwede naman, i-like nyo naman ako. Libreng-libre lang naman yan, no? Pipindutin nyo lang i-like, tapos i-subscribe nyo na rin ako. Then, pakihit na rin po yung notification bell para hindi ka mahuli at updated ka lagi sa aking mga video. So guys, maraming maraming salamat. Dito na lang siguro ako. Maraming maraming salamat. And this is ALROCK. I am going to sign out. So thank you very much and God bless.
I can't focus. I can't forget. I've been thinking too much lately. I just need to clear my, I just need to clear my head.